Yes, magandang araw po sa inyo mga boss. Sa video ito ay papasadahan natin itong Makban Interchange. Bali, lahat po ito ay drone shots, kaya panoorin nyo po itong video ito. Bali, ang direksyon natin ay papunta ng north. At uh, mula dito sa may Makban Interchange, sunod-sunod ito, yung mga kasunod na barangay nitong Makban Interchange, dito sa may San Felix, San Pablo, sabi nung napagtanungan ko, hanggang diyan sa may San Vicente, at sa kabila naman ay yung uh, Barangay San Miguel, Santo Tomas, Batangas. Makban Interchange.
At makalampas ng Makban Interchange, dito naman tayo sa Barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas.
At mula naman dito sa Barangay San Pablo, diretso naman tayo hanggang San Vicente, Santo Tomas, Batangas. Ayan mga boss, at ito na nga po yung dulo nitong ating ibinlog mula diyan sa may Makban Interchange, dire-diretso hanggang dito sa may San Vicente daw ito. Bale, ang direksyon natin mula Makban Interchange, papunta tayo ng Santo Tomas Interchange o diyan sa may, o nga, Santo Tomas Interchange. Bale, panorte tayo. Yan ang direksyon natin. At yan ang ating update dito sa mula Makban Interchange hanggang dito sa may Barangay San Vicente. Sana po ay nagustuhan nyo. At uh, kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. At maraming salamat po sa lahat po na sumusubaybay ng ating mga video. Maraming salamat po sa mga nakakagusto ng video ito at maraming salamat din po sa mga hindi nakakagusto. Ay kung hindi nyo po nagustuhan ay di pasensya na, at ako'y, ako naman ay hindi nagpipilit na gustuhin nyo ang aking video. Yan. Maraming salamat po at uh, kita-kita tayo sa susunod na video. Shoutout po sa inyo lahat na nagmamahal sa mga video ko.